Kuya! Diyos ko, Day! Nagawa ko yun! Biruin niyo!
Ito na si Boobay, sasabak na sa kanyang unang challenge. Kaya ni Boobay yan. Kaya na si Boobay, nagsimula na. Challenge!
My God, naka-heels talaga siya!
Ang buhay ay isang biro.
Boobay, magdi-dinner break muna kami ha.
Uy, huwag niyo kukunin yung kilikili ko, ha? <laughs> May global warming. Global. Uy!
Direk, pakipatay na po yung mga ilaw!
Baka pwede hanggang dyan na lang ako. Oo, ano? Batang Pinatubo kaya to.
Galing!
I made it! <laughs>